Kitang ninong.
Ah, sa duwa niyang aki.
Ah,
Huna ko siya ang mapakasal na duwa.
Ah, ayo.
<laughs> Saro sa imong kasal. <laughs> Nain, Sa iyang aki gayud yan.
Ah, sa iyang aki pala. Okay.
Huna ko sa imo sik saro duwang kasal. <laughs> Dai pwede yan.
Dai pwede yan.
Saro sanang kasal.
Sabi ni Michael, kakulangan po ata, Pastor, ng good information patungkol sa tamang pag-aasawa.
<laughs>
Dumarami po talaga ang live-in. Kami po ng wife ko, 8 years na kami live-in bago nagpakasal. Nakita ko po ang halaga ng kasal nang maging totoong Kristiyano na ako. Kulang po sa biblical na counseling about family counseling. Para sa akin, mahalaga po sa mag-asawa ang biblical foundation sa relasyon. Kaya ako po sa mga binata at dalaga, nagsishare na ako ng biblical counseling.
True.
Tama.
Napakahalaga niyan. Ha? Napakahalaga. Alam nyo, pag naintindihan nyo the biblical concept of marriage, abay sasabihin ko sa inyo na hindi naman sabihin natin perfecto ha, pero masaya ang pagpapamilya.
Yun. Lalo na kung naiintindihan mo ang pinasok mong institusyon ng kasal.
Tama.
O, pangalawa na tayo, Karon, o pangatlo?
Sige, sa pangatlo, sa pangalawa. Sa biblical na perspective, ito ay banal na tipan.
Yan.
Napakahalaga nitong maintindihan that this is actually sa pagpapakasal, ay hindi lang po kayo ang nagbond. Kasama po dyan ang Panginoon. Kasi siya ang magbe-bless sa inyo. Kami ay ginamit lang na magpapakasal.
Correct.
Pero talagang ang totoo kayo humarap sa Panginoon.
Yun. Kayo ang nagbigay ng covenant ninyo, eh, ng panunumpa.
Actually, ang tawag natin dyan, sir. Anong tawag natin dyan?
Vow.
Vows. Tapos, yung tatlong tatlo ang namamagitan at tatlo ang involved. Ang Diyos.
Covenant.
Covenant. Ang Diyos, ang lalaking asawa at ang babaeng asawa.
Kasama yung pastor.
Oo.
May covenant making.
May covenant yun eh.
Nag-covenant tayo na kayo'y magsasama. Ibig sabihin, nirespeto ninyo ang Diyos sa inyong pagsasama.
Tama.
Remember ang sabi ng Biblia, unless the Lord builds the house, the builder labors in vain.
Ito dapat maintindihan, sir, ng iba. Tandaan, once that you are in a live-in relationship, mayroong pagkakasala eh.
Correct.
Ha? Yung pagkakasala sapagkat ang sexual relationship nawala outside of the marriage is sin.
Nawala sa
Ang kasalanan yun.
Correct.
Yun ang dapat na maintindihan. No? And that there is a consequences beyond that.
Yeah.
Eh, napakahalaga na maintindihan. Yun ang sinasabi nga ni Sir Michael, na dapat maintindihan yung biblical concept ng marriage.
Ano ba ang kahalagahan nun? Ang kahalagahan nun, maalis tayo sa pagkakasala.
Correct. O, kaya kung kayo ay nandyan ngayon, mga kapatid, ipag-pray ninyo.
Yes.
Ipag-pray ninyo na matapos na yan, tulungan kayo ng Panginoon, at siyempre gumawa din kayo ng hakbang. Huwag yung nag-i-enjoy na kayo sa sitwasyon na hindi gusto ni Lord.
Tama. Namumuhay po tayo na wala ang pagpapala ng Diyos.
Panginoon, ayan ha, pag the blessing of peace, ha, wala yun eh.
The blessings sa family.
Sa family. O, di ba? So, pangatlo na karon eh, ang panlipunang kahalagahan.
Sige.
Ha? Ito yung value sa lipunan. Siyempre, kung alam ng mga kapitbahay, ng mga tao na kayo ay nagsasama ng walang kasal, iba pa rin ang tingin, mga kapatid.
Tama.
Iba pa rin ang tingin na nakikita kayo, magka-live-in kayo, hindi kayo kasal, kahit na hindi pinag-uusapan, pero nasa isip nila yan, na ang dalawang yan, hindi kasal yan.
Actually, ito ang isang paraan na nagpapatatag ng pamilya at lipunan. Yung kasal. Kasi nga, sa estado, ang talagang pigre-recognize yung kasal.
Yes.
Yung kinasal. Sa estado.
Yes.
O kahit sa simbahan, ganun din. Diba? Kaya napakahalaga po na maintindihan natin itong kahalagahan ng kasal.
Ayun. Next is, ito talaga kasi ang disenyo ng Panginoon eh.
Tama. Walang disenyong
This is the original design of God for the family.
tama. Ilagay natin, si Abraham, nagpakasal. Yung mga natin nagpakasal. So napakahalaga na maintindihan natin that the Lord wants you to have a married life.
Gusto ni Lord yan, eh, no? Ang gusto ng Panginoon that you should no longer be ang tawag alone. Sabi ng Bible, it's not good for a man or a woman to be alone.
Alone. May kasama.
Disenyo ng Diyos yan eh.
Tama.
Ang una-unang kinasal ni Lord mismo ay si Adan at si Eva.
Si Adan. Na makitang malungkot si Adan.
Si Mary at si Joseph, kinasal.
Yun. Kinasal.
Betrothed sila at kinasal.
Oo.
Sa usapin ng Biblia, mga kapatid, talagang banal kay Lord ang kasal. Holy matrimony nga ang tawag eh.
Kaya,
Holy to the Lord ang pagpapakasal.
<clears throat> banal na tipan.
Huwag nating paglaruan. Ha? Do not take lightly what God has taken seriously.
Yes. Alam niyo po, seryoso ang Panginoon pagdating sa usapang kasal. Hindi po yan laro-laro. Ito ay covenant. Kaya nga tinatawag natin marriage covenant. Sa atin, hindi marriage certificate eh. Ang tawag namin dyan, marriage covenant.
Marriage covenant yan eh. Ha?
So mga kapatid, dahil paubos ng oras natin, pang-apat, mayroon pa dyan, dagdagan natin.
Ito ay protection at pagpapala sa pamilya.
Correct.
Tandaan, blessings from the Lord. Diyan kayo bibigyan ng pagpapala. Yung pagpapala, ipinapanalangin kayo na kayo ay patnubayan at subaybayan ng Diyos sa inyong pag-aasawa.
Correct.
Napakahalaga pong matanggap nyo yung blessings. Alam mo nga, sabi ko, napakahalaga. Mas maganda kung pastor sang siyang magkakasal. Because the blessings of the Lord be upon them.
Correct. Kaya mga tugang, sa amin pong pagtatapos sa 7:53 na in the morning, marami pa sana kaya lang, siyempre may susunod na programa. Ito ang pakiusap po natin. Sa mga nagpaplano magpag-asawa, huwag kayong magmadali. Unahin nindo ang bago kayo magsama, dapat may blessing si Lord.
True.
Magpakasal kayo. Kahit very ordinary yung kasal, hindi kinakailangan ng bongga. Kung wala, eh, di ang mahalaga, may blessing ng Panginoon, maging legal ang kasal ninyo.
Tama. Ito din na sa mga nag-iisip mag-asawa na kailangan nyo muna maging stable ang inyong buhay.
Ayun.
Napakahalaga nun. Pangalawa, stable ang iyong pananampalataya.
Correct.
Napakahalaga din yon. Pangatlo, dapat handa ka sa pag-aasawa.
Tsaka sa mga babae, ano, kung pwede man lang. Ha, huwag ka maghahanap ng porkit gwapo. Yun na yun.
Yun na yun.
Doon ka sa may takot sa Diyos.
Tama. Yung malalim ang pananampalataya.
Malalim ang pananampalataya, may takot sa Diyos, doon ka.
Doon ka.
Ha? At huwag na huwag kayo magsasama na hindi kayo kasal.
Tama.
Ha, yan po pakiusap natin ngayon ng pag-aaga, ha? Sa mga nagsasama ng hindi kasal, wala na tayong magagawa dyan. Lalo na pag may mga anak na kayo.
Pero,
Pero,
please naman, magpakasal kayo.
gawa ninyo ng paraan. No, kung you start mending it, ano? Kailangan kung may ayusin, ayusin. Kung may kailangan na putulin, putulin.
Putulin.
Kung may kailangan na legal na paraan,
Legal separation, gawin.
kailangan ninyong may mga Kristiyanong abogado tayo.
Pwede makatulong sa atin.
Pwede makatulong sa atin. Basta ang mahalaga, nagsimula kayo ng step. Huwag yung tuloy-tuloy lang.
Then, ipanalangin ang provisions ng Panginoon.
Correct. Huwag yung tuloy-tuloy na kita dyan. Kasi sa ayaw nyo sa gusto, mga kapatid, ito tahasan na nating sinasabi. Kahit kailan, hindi babaguhin ni Lord ang kanyang batas. Ha? Na hindi siya sang-ayon sa nagsasamang hindi kasal.
Tama.
Okay?
Ayos.
Ayun ha, mga tugang. Wala kami background mo.
<clears throat> Wala na naman si Mon. <laughs> Wala na naman si Mon. O yan, sabi ni Sek, opo, need ko po legal separation.
Ay. Ayan. Sige, pag-pray natin yan, ha?
So, Sek, pag-pray natin yan.
Deus na ako sa kita mga tugang, 7:55 na in the morning. Kami po ay magpapaalam na. So may susunod po ang programang Negosyo at Trabaho ni SM Beth Pao. Pero ngayon na umaga, lagi naming pinapaalala ito araw-araw habang may panahon pa.
Tanggapin natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay.
Siyempre nakasama natin ngayon na pag-aga sa technical side si Don Ramon Diaz. Kami po ang iyong mga kaalmusalan ngunyan na pag-aga. Mr. Salamente, Rico Gelit.
Ako naman po si Mr. Guapito, Ronnie Renzales.
God bless po.
God bless everyone.